Newsline.
Samantala, iginiit ng gobyerno na bigo ang grupong Manibela na guluhin o paralisahin ang sistema ng pampublikong transportasyon sa Pilipinas sa isinagawang tigil pasada ng Manibela. May detalye hinggil dyan si Christopher Tirambulo.
Naniniwala ang Metropolitan Manila Development Authority at Land Transportation Franchising and Regulatory Board na maliit lamang ang epekto ng isinagawang tigil pasada ng grupong Malayang Alyansa ng Bus Employees at Laborers o Manibela kahapon. Ayon kay M M D A Chairman Attorney Romando Artes, na umabot sa mahigit kumulang dalawampu't limang mga jeep ang nakiisa sa motorcade. Dagdag pa ng opisyal, mayroong mangilang-ilang ang nahirapang makasakay ng jeep, bagay na itinuturing na normal lamang. Habang nagpakalat ng iba't ibang lokal na pamahalaan at Philippine National Police ng mga sasakyan upang mag-alok ng libreng sakay sa mga pasahero, nanindigan ang M M D A na nakahanda silang tumugon kahit umabot pa ng isang buwan o isang taon ang tigil pasada ng grupo. Sa inilabas na pahayag ng L T F R B na nanatiling maayos ang sistema ng pampublikong transportasyon sa kabila ng pinatupad na tigil pasada ng mga jeep. Humingi ng paumanhin si Manibela Chairperson Mar Valbuena sa publiko. Paliwanag ng grupo na ito lamang ang nakikitang solusyon upang bawiin ng gobyerno ang Public Utility Vehicle Modernization Program, gayon din ang umano'y korupsyon sa L T F R B sa pagkuha ng prangkisa at ruta. Naniniwala ang Manibela na naging matagumpay ang kanilang isinagawang tigil pasada dahil napansin sila ng gobyerno. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Newsline.